Ni minsan, hindi ko inakalang darating ang araw na ipapahiya ko ang aking biyenan sa harap ng lahat, lalo na't sila pala mismo ang nasa bingit ng pagkalugi dahil sa bangko na pag-aari ng pamilya ko. Ang gabing iyon ay hindi lang paghihiganti. Ito ay ang pagtatama ng matagal ng pagkakamali, ang pagpapakita ng tunay na halaga. At sa huli, ang pagtuklas na ang pinakamalaking utang ay hindi pala sa pera kundi sa paggalang at pagkilala. Simula't simula pa lang, ang buhay ko ay simple pero masaya. Ako si Ana, isang babaeng may matatag na pangarap sa buhay. Bilang isang marketing executive, abala ako sa aking propesyon at madalas na napupuri sa aking kakayahan. Madalas din akong mapansin dahil sa aking itsura, mula sa mahaba kong buhok, sa kulay ng aking balat, hanggang sa aking tindig. Pero higit pa rito, ipinagmamalaki ko ang aking kasipagan at ang prinsipyo ng aking pinanggalingan. Hindi kami mayaman, sapat lang, pero lumaki ako sa paniniwala na ang tunay na yaman ay nasa sipag, talino, at malinis na kalooban. Isang araw, nakilala ko si Mark. Siya ang tipo ng lalaki na hindi mo mapapansin agad dahil sa kanyang pagiging tahimik, pero kapag nakausap mo, malalaman mong matalino at mapagmahal. Si Mark ay nagmula sa isang kilalang pamilya, ang mga Ramirez, na may malalaking negosyo sa real estate at iba pang industriya. Alam kong mayaman sila, ngunit hindi iyon ang naging batayan ng pagmamahal ko sa kanya. Gusto ko si Mark dahil sa pagkatao niya, sa paraan ng pakikitungo niya sa akin, at sa pagmamahal na ipinaramdam niya. Ang aming relasyon ay naging mabilis, puno ng pag-ibig at pag-unawa. Nagkasundo kami sa maraming bagay at sa loob ng isang taon, naging malinaw sa amin na gusto naming bumuo ng pamilya. Isang gabi, habang nagdi-dinner kami sa isang magandang restaurant, lumuhod si Mark at nag-propose. Sobrang saya ko. Ramdam ko ang pagmamahal niya at ang excitement na bubuo kami ng sarili naming pamilya. Ngunit sa likod ng lahat ng excitement na iyon, may bahagyang kaba akong naramdaman. Alam kong ang pagpasok sa isang pamilyang tulad ng sa mga Ramirez ay hindi magiging madali. Handang-handa na akong harapin ang anumang pagsubok, basta't kasama ko si Mark. Ang alam ko, ang pag-ibig namin ang magiging sandata ko. Hindi nagtagal matapos ang aming engagement, unti-unting lumabas ang tunay na kulay ng mga magulang ni Mark, lalo na ang kanyang ina, si Mrs. Ramirez. Sa simula, akala ko ay normal lang ang kanilang pagiging mapanuri. Natural lang siguro sa mga magulang na maging protective sa kanilang anak, lalo na't ito ang kanilang nag-iisang lalaki. Nagpakitang gilas ako sa kanilang mga gatherings, naging magalang at masipag sa lahat ng pagkakataon. Sinubukan kong maging perpekto sa kanilang paningin. Ngunit, sa kabila ng lahat ng aking pagsisikap, ramdam ko pa rin ang lamig sa kanilang pagtanggap. Unang beses ko itong naramdaman nang inimbitahan nila kami sa isang family dinner.
Sa gitna ng kwentuhan, biglang binitawan ni Mrs. Ramirez ang isang komento habang nakatingin sa akin, tila sinusuri ang bawat galaw ko. "Alam mo, Ana, napakaswerte talaga ng anak ko sa iyo. Hindi lahat ng babae ay kayang makapag-asawa ng mayaman, lalo na kung galing lang sa simpleng pamilya." Parang isang patalim na tumagos sa aking puso ang kanyang sinabi. Pilit kong hinisyan iyon at sinabing, "Ang pag-ibig po namin ni Mark ang dahilan ng aming pagpapakasal, tita." Ngunit ang kanyang tingin ay nanatili sa akin, naghahanap ng anumang senyales ng pagkukunwari. Pakiramdam ko, tinawag niya akong gold digger ng hindi direkta. May isa pang insidente na hindi ko makalimutan. Namasyal kami sa isang high-end mall at nagawi kami sa isang jewelry store. Kinuha ni Mrs. Ramirez ang isang mamahaling kwintas at ipinakita kay Mark. "Look, Mark, this would look good on your wife," sabi niya, sabay tingin sa akin na may bahid ng panunukso. "But of course, it's quite expensive. Maybe Anna prefers simpler things, right?" Napangiti na lang ako at sinabing, "Mas gusto ko po ang mga bagay na may sentimental value, tita, hindi po sa presyo." Ngunit sa loob-loob ko, nasaktan ako. Parang sinasabi niya na hindi ako karapat-dapat sa mamahaling bagay dahil sa aking pinanggalingan. Hindi ko iyon pinansin, pero doon ko unang naramdaman ang matinding pagkailang. Naisip ko, bakit kailangan pa niyang sabihin ang mga ganoong bagay? Mayroon ba akong nagawang masama? O sadyang ganoon lang siya? Sa mga sumunod na linggo at buwan, hindi nawala ang pakiramdam ng pagkailang. Sa bawat pagtitipon, sa bawat pagkakataong magkasama kami, lagi akong nakakarinig ng mga pahaging na salita mula sa kanyang bibig. Minsan, kapag nagkukwento ako tungkol sa trabaho ko, bigla niyang idudugtong, "Ah, mabuti na lang at may trabaho ka pa rin, Ana. Kasi si Mark, kaya naman niyang buhayin ka. Pero syempre, mas masarap pa rin kapag may sarili kang pera, di ba?" Hindi ko alam kung pinupuri niya ako o sinasadyang iparamdam na kaya ko lang makasama ang kanyang anak ay dahil may trabaho ako at hindi ako pabigat. Ang mga komento niyang iyon ay parang maliliit na tusok sa aking puso. Nagsisimula na akong magtanong sa sarili ko kung tama ba ang desisyon kong pumasok sa pamilya nila. At ang tanong na bumabagabag sa akin, kailan matatapos ang lahat ng ito? Pagkatapos ng kasal, lalong lumala ang sitwasyon. Ang mga subtle jabs ni Mrs. Ramirez ay naging mas tahasan. Sa bawat pagkakataon, ramdam ko ang kanyang pagtutok sa akin, laging naghahanap ng butas. Nagsimula siya sa mga pasaring tungkol sa aking pagiging independent kuno, na para bang kasalanan ang magkaroon ng sariling karera at buhay bukod kay Mark. "Bakit ka pa nagtatrabaho, Ana?" sabi niya isang beses habang kumakain kami ng brunch sa isang five-star hotel. "Kayang-kaya ka namang buhayin ni Mark. Baka mas makabuti kung mag-focus ka na lang sa pamilya, sa bahay. Yan ang tunay na tungkulin ng asawa."
Nagulat ako sa kanyang diretsahang komento. Nakatingin ako kay Mark, na nooy nakayuko at hindi makatingin sa akin. Pilit akong ngumiti, Mrs. Ramirez, mahal ko po ang trabaho ko. At naniniwala ako na hindi ito makahahadlang sa pagiging mabuting asawa at magiging ina. Ngunit hindi siya sumuko. Ah, ganoon ba? Pero dapat priority pa rin ang asawa at pamilya. Hindi ba, Mark? At sa harap ko, kinurot niya ang tagiliran ni Mark na siyang napapikit na lamang. Hindi ko maintindihan. Bakit kailangan niyang gawin ito sa harap ko? Para ba akong kompetensya sa pagmamahal ng kanyang anak? Sa mga sumunod na buwan, ang sitwasyon ay lalong bumigat. Madalas na akong makarinig ng mga bulong-bulungan mula sa mga pinsan at tiyahin ni Mark tuwing may family gathering. Si Anna daw, gold digger, bulong ng isang pinsan sa isa pa, hindi nila alam na nasa likod lang ako. Sayang daw si Mark, napakabait na bata. Nanginginig ako sa galit at sakit. Paano nila nasasabi ang mga bagay na iyon nang hindi man lang ako kinikilala? Ni hindi pa nga nila ako nakakausap ng matino. Ramdam kong si Mrs. Ramirez ang pinagmulan ng lahat ng bulong-bulungan na iyon. Ang kanyang mapanlinlang na mga ngiti at papuri ay laging may bahid ng pagdududa at pag-insulto. Isang araw, nagkaroon kami ng komosyon sa bahay. May nawawalang mamahaling alahas si Mrs. Ramirez. Nagkaroon ng malaking pagtatalo at sa harap ng lahat, sinubukan niyang ipaturo sa akin ang kasalanan. Ikaw lang ang bagong tao rito, Ana. Baka ikaw ang nakakaalam kung nasaan ang kwintas ko. Gusto kong sumigaw sa galit pero pinigilan ko ang sarili ko. Nanginginig ang kamay ko. Mrs. Ramirez, hinding-hindi ko po gagawin iyan. Kilala niyo po ako. Ngunit hindi siya nakinig. Nagsimula siyang umiyak at magdrama, na tila ba ako talaga ang may sala. Pinagtanggol ako ni Mark, pero halata mong nagdadalawang isip siya. Ang insidenteng iyon ang nagpatindi sa aking galit at sakit. Doon ko napagtanto na hindi na ito basta-bastang pag-aaway. Ito ay sadyang pagwasak sa aking pagkatao at reputasyon. Bakit niya ako kinaiinisan ng ganito? May mas malalim ba akong hindi nalalaman? Hindi na ako nakatiis. Ang dating pasensya ko ay unti-unting nauubos. Ang mga pahaging ni Mrs. Ramirez ay naging tuwirang akusasyon. Isang gabi, habang nagdi-dinner kami kasama ang ilang matataas na personalidad sa negosyo, nagsimula siyang magkwento tungkol sa isang babae na nagpakasal lang para sa pera at kung paano ginagamit ang pagmamahal para makakuha ng kayamanan. Habang sinasabi niya iyon, direkta siyang nakatingin sa akin, ang kanyang mga mata ay nanlilisik. Naramdaman ko ang paglamig ng aking mga kamay at ang pagbilis ng tibok ng puso ko.
Alam kong ako ang pinatatamaan niya. Naging mas madalas ang kanyang mga pagbisita sa aming bahay, hindi para makipagbonding kundi para manghimasok. Kung dati ay sa salita lang, ngayon ay sa gawa na. Madalas niyang pinupuna ang paraan ng pagpapalakad ko sa bahay, ang pagluluto ko, maging ang pag-aalaga ko sa aso namin. "Hindi ka marunong mag-budget, Ana," sabi niya isang beses habang nakatingin sa grocery receipt. "Hindi ganyan ang ginagawa ng mayayaman. Dapat marunong kang magtipid para may maiwan pa sa bank account ng asawa mo." Huminga ako ng malalim. "Mrs. Ramirez, ginagamit ko po ang sarili kong pera para sa mga gastusin sa bahay." Ngunit ngumisi lang siya. "Sarili mong pera? O, Ana, alam naman nating lahat kung saan galing yan. Huwag ka nang magmalinis." Ang pinakamasakit ay nang sinubukan niyang impluwensyahan si Mark. Madalas niyang tawagan si Mark para magreklamo tungkol sa akin, kahit sa maliliit na bagay. Ang sabi niya, masyado daw akong nagiging independent. Na mas gusto ko pang nasa trabaho kaysa sa bahay. Ikinukwento sa akin ni Mark na halata mong nahihirapan na rin. Naging sanhi ito ng tensyon sa pagitan namin ni Mark. Nagsimula kaming mag-away dahil sa kanyang ina. Pakiramdam ko, unti-unti siyang nawawala sa akin. Hindi ko na hahayaan na masira ang relasyon namin ni Mark dahil sa kanya. Isang hapon, nakita ko ang aking biyenan na kausap ang isang kaibigan sa telepono. Hindi niya ako nakita. "Alam mo, Ane," sabi niya, "hindi ko talaga maintindihan kung ano ang nakita ni Mark sa babaeng yan. Napakapabaya. Ang dami niyang gastos, wala namang ambag sa negosyo. Hindi ko alam kung ano ang ginagawa niya sa pera ni Mark." Nagdilim ang paningin ko. Hindi ako makapaniwala sa aking narinig. Ang sakit na naramdaman ko ay napalitan ng matinding galit. Nagsimula akong magtanong sa sarili, bakit? Bakit niya ako ginaganyan? May alam ba siya na hindi ko alam? May malaking dahilan ba sa likod ng lahat ng galit na ito? Doon ko napagpasyahan na hindi na ako magpapatahimik. Kung patuloy akong magpapaapi, lalong lalamon ang pagdududa at pag-aalinlangan sa aming relasyon ni Mark. Naisip ko, kailangan kong malaman ang ugat ng lahat ng ito. Kung may tinatago siyang dahilan para ako'y ganyanin, kailangan kong malaman. Kaya't nagsimula akong mag-imbestiga. Hindi ako magpapatalo. Naghukay ako ng impormasyon, tahimik at maingat, nang hindi nagpapahalata. Sinimulan ko ang aking pag-imbestiga ng lihim. Kailangan kong malaman kung ano ang dahilan ng matinding pagkamuhi ng aking biyenan sa akin. Pakiramdam ko, may mas malalim pa sa kanyang mga akusasyon at panunukso. Isang gabi, habang tinutulungan ko si Mark na ayusin ang ilang lumang dokumento ng pamilya niya para sa pagbebenta ng isang lumang property, nakita ko ang isang folder na may nakasulat na loans and investments. Hindi ko dapat buksan iyon, pero ang kuryosidad ko ay nagtulak sa akin.
At doon, nakita ko ang ilang nakakagulat na dokumento. Nagulat ako nang makita ang listahan ng mga utang ng Ramirez Corporation sa iba't ibang bangko. Hindi ako makapaniwala sa nakita ko. Ang kanilang kumpanya, na akala ko ay matatag at maunlad, ay may malaking utang. At ang pinakamalaking utang nila ay nakapangalan sa isang partikular na bangko, ang Global Trust Bank. Nang makita ko ang pangalan ng bangkong iyon, tila huminto ang mundo ko. Ang Global Trust Bank ay hindi basta-basta bangko. Ito ang bangko na pag-aari ng aming pamilya. Oo. Tama ang narinig ninyo. Ang aking pamilya ang nagmamay-ari ng Global Trust Bank. Hindi ko ito kailanman sinabi kay Mark o sa kanyang pamilya. Hindi dahil sa ayaw ko silang malaman, kundi dahil sa matinding kagustuhan ng aking lolo at lola na maging pribado ang aming yaman. Lumaki kami na itinuro sa amin ang pagiging mapagpakumbaba at ang pagpapahalaga sa simpleng buhay. Ang aming pamilya ay yumaman sa loob ng maraming henerasyon sa pamamagitan ng matalinong pamamahala at pagiging maingat sa publiko. Kaya kahit noong nakilala ko si Mark, wala akong nakitang dahilan para banggitin ang aming pinansyal na sitwasyon. Ayoko ring isipin niya na may balak akong gamitin ang kanyang kayamanan. Kaya nga nagtrabaho ako ng husto at nagkaroon ng sarili kong pera. Ayokong maging pabigat sa kanya. Ngayon, ang lahat ng iyon ay nagbago. Ang pamilya ng aking asawa, na patuloy akong tinatawag na gold digger, na nanghihimasok sa aking buhay at pinagdududahan ang aking pagkatao, ay may malaking utang sa bangko ng pamilya ko. Ang ironya ay parang isang matinding sampal sa mukha ko. Ang dami kong naramdaman, galit, sakit, at isang kakaibang pakiramdam ng kapangyarihan. Ito ang dahilan pala ng lahat. Siguro'y alam na nila na malaki ang utang nila sa Global Trust Bank at sinubukan lang nilang pagtakpan ang kanilang sitwasyon sa pamamagitan ng pagpapahiya sa akin. Kaya pala ganoon na lang ang kanilang pagtutol sa akin. Siguro'y natatakot silang malaman ko ang kanilang pinansyal na sitwasyon. Ang pagtuklas na ito ay hindi lang nagbigay linaw sa akin, kundi nagbigay din ng isang hindi inaasahang alas sa aking mga kamay. At alam kong, sa tamang panahon, gagamitin ko ito. Dumating ang araw ng isang formal na family dinner. Pinlano ito ni Mrs. Ramirez na tila ba isang ordinaryong pagtitipon, ngunit ramdam ko na may masama siyang balak. Nakaayos ang mesa, puno ng masasarap na pagkain, at naroon ang halos lahat ng malalapit na miyembro ng pamilya Ramirez. Nararamdaman ko ang tensyon sa hangin, at nakita ko ang mapanuksong ngiti ni Mrs. Ramirez habang papalapit ako sa hapag. Alam kong ito ang pagkakataon. Habang nagkakainan, nagsimulang magsalita si Mrs. Ramirez.
Ang kanyang boses ay malakas, tila sinasadya para marinig ng lahat. "Napansin ko," sabi niya, sabay tingin sa akin, na medyo malaki na ang gasto sa bahay ni Mark. Hindi ba, Ana? Hindi na rin kasi nakakatulong si Mark sa business namin. Marami kaming pinagkakaabalahan, lalo na sa mga utang. Bumilis ang tibok ng puso ko. Ito na ang simula. Ang tunog ng mga kubyertos ay tila nagiging mas malakas sa bawat salita niya. Patuloy siya sa kanyang tirada, ang kanyang boses ay may bahid ng panunukso at pagmamataas. "Ang hirap talaga kung may asawa kang hindi marunong magtipid, di ba, Mark? Dapat kasi yung asawa, sumusuporta sa asawa, hindi yung pabigat. Hindi ba, Ana? Baka kasi sanay lang sa libre, di ba?" Dumadami ang mga matang nakatingin sa akin, ang iba ay nagtataka, ang iba ay may halong awa. Nag-umpisa ng magbulungan ang ibang kamag-anak. Nakita ko ang pagkailang ni Mark. Nagkunwari akong kalmado, pero sa loob ko, kumukulo na ang dugo ko. Ang aking mga kamay ay mahigpit na nakakuyom sa ilalim ng mesa. Nang matapos siya sa kanyang mahabang tirada, huminga ako ng malalim. Nilingon ko ang lahat ng nakaupo sa mesa, at pagkatapos ay idinirekta ang aking tingin kay Mrs. Ramirez. Ang kanyang ngiti ay biglang nabura nang makita niya ang kakaibang kislap sa aking mga mata. Ang kanyang mga mata ay nanlaki ng bahagya. "Mrs. Ramirez," mahinahon kong sabi, ngunit puno ng diin ang bawat salita. Ang aking boses ay kalmado, ngunit ramdam ang bigat. "Gusto ko lang pong linawin ang ilang bagay. Sa loob ng matagal na panahon, marami po akong narinig mula sa inyo, at mula sa iba pang miyembro ng pamilya niyo, na ako raw po ay gold digger. Na nagpakasal lang ako kay Mark para sa pera. Napabigat ako sa kanyang kayamanan." Bahagya akong ngumiti, isang ngiti na hindi abot sa aking mga mata, kundi isang ngiti ng pagkilala sa katotohanan. "Pero sa totoo lang po, alam kong may mas malaki kayong dahilan kung bakit ninyo ako ginaganyan." Nagulantang ang lahat. Nagkaroon ng matinding katahimikan sa hapag. Ang tanging naririnig ay ang sarili kong boses at ang mahinang paghinga ng mga tao. Nagpalipat-lipat ang tingin nila sa akin at kay Mrs. Ramirez. Ang mukha ni Mrs. Ramirez ay biglang namutla, tila nakakita ng multo, at ang kanyang mga labi ay bahagyang nanginig. "Anong ibig mong sabihin, Ana?" Tanong niya, ang boses ay nanginginig, nagpapanggap na hindi niya naiintindihan. "Ang ibig ko pong sabihin, Mrs. Ramirez, ay ito," sabi ko, kinuha ko ang aking cellphone at dahan-dahang ipinakita ang isang screenshot ng dokumento ng utang ng Ramirez Corporation sa Global Trust Bank. Ang papel na hawak ko ay tila nagsasabi ng libu-libong salita. "Sa loob po ng maraming taon, pamilya ko po ang may-ari ng Global Trust Bank.
Ang bangkong may hawak ng halos lahat ng utang ng inyong negosyo. Para akong naghagis ng bomba. Nagkaroon ng malakas na bulungan sa hapag na agad namang sinundan ng matinding katahimikan. Si Mrs. Ramirez ay biglang napaupo, nanginginig ang buong katawan at ang kanyang mga mata ay nanlaki sa gulat at takot. Si Mr. Ramirez, ang kanyang asawa, ay nanlaki ang mga mata at biglang tumayo, ang mukha ay kulay abo. "Ano nang sinasabi mo, Ana? Hindi yan totoo." "Totoo po, Mr. Ramirez," direkta kong sagot, ang boses ko ay kalmado pa rin, ngunit may matinding otoridad. "Ang Global Trust Bank po ay nagsimula sa aking lolo. At sa paglipas ng mga taon, pinalaki po namin iyan ng tahimik at pribado. Hindi po namin kailanman ipinagmamalaki ang aming yaman dahil mas pinili po naming maging mapagpakumbaba at simple. Kung mayaman man kami, hindi po iyon ang sukatan ng aming pagkatao. At sa loob po ng maraming buwan, ako po ang pinagmulan ng inyong mga panunukso at akusasyon," patuloy ko, habang unti-unting lumalatag ang buong katotohanan. Ang bawat salita ay tila isang patak ng lason sa kanilang pagmamataas. "Tinawag niyo po akong gold digger, pinahiya niyo po ako, at pinagdudahan niyo po ang pagmamahal ko sa inyong anak. Pero sa totoo lang po, kayo po ang may matinding problema sa pera, at ang bangko ko po ang humahawak ng lahat ng utang ninyo. Ang inyong negosyo po ay nasa bingit ng pagkalugi." Ang buong silid ay nabalot ng katahimikan. Ang tunog lang ng paghinga ng mga tao ang naririnig. Si Mrs. Ramirez ay hindi makapagsalita, ang mukha ay kulay abo, at ang kanyang mga mata ay puno ng luha. Si Mr. Ramirez ay naupo, hawak ang kanyang ulo, tila ba bigla siyang tumanda ng 10 taon. Ang iba pang kamag-anak ay nagulat at hindi alam ang sasabihin, ang kanilang mga mukha ay nagpapalitan ng gulat at pag-unawa. Ang dating nagmamalaki at mapanuksong si Mrs. Ramirez ay naging tahimik at malungkot. Ito ang pinakamatamis na tagumpay na naramdaman ko. Hindi dahil sa nasaktan ko sila, kundi dahil nailabas ko ang katotohanan. "Ang ironic po, Mrs. Ramirez," dagdag ko, ang boses ko ay may bahid ng hinanakit, ngunit may kalakasan. "Kayong may utang sa pamilya ko, kayo pa ang may ganang tawagin akong gold digger. Sa totoo lang po, mas mayaman pa po ako kaysa sa inyo. Hindi po pera ang habol ko kay Mark. Ang pagmamahal po niya at ang kanyang pagkatao." Naramdaman ko ang paglamlam ng kanyang mga mata. Ngayon, ako naman ang nakangiti. Pagkatapos ng gabing iyon, nagbago ang lahat. Ang Ramirez family, na may malaking utang at nasa bingit ng pagkalugi, ay kinailangan akong lapitan. Biglang naging masarap ang pakikitungo ni Mrs. Ramirez. Wala nang bulong-bulungan, wala nang panunukso. Naging magalang siya sa akin na para bang isa akong reyna. Alam kong hindi ito dahil sa pagmamahal, kundi dahil sa takot. Takot na baka pabayaan ko ang kanilang mga utang.
Ngunit sa kabila nito, naging mas kalmado ang buhay ko. Ang mga Ramirez ay napilitang mag-ayos ng kanilang mga problema sa pinansyal, at unti-unti, bumalik sa normal ang kanilang negosyo, sa tulong ng bangko ko. Si Mark, sa kabilang banda, ay lubos na nakaramdam ng paghanga sa akin. Nagulat siya sa aking pagiging pribado at sa pagiging humble ng aking pamilya. Mas naging matatag ang aming relasyon. Naunawaan niya ang lahat ng aking pinagdaanan at mas pinili niya akong paniwalaan at protektahan. Nakita niya ang tunay na kulay ng kanyang mga magulang, at doon nagsimula ang mas matibay na pundasyon ng aming pagmamahalan. Ang aming bahay ay naging tahanan ng pag-unawa at paggalang. Sa huli, ang paghihiganti ko ay hindi tungkol sa pagpapahiya. Ito ay tungkol sa pagpapakita ng katotohanan. Tungkol sa pagbawi ng aking dignidad at reputasyon. Natuto ako na ang tunay na halaga ng isang tao ay hindi nakikita sa kung gaano kalaki ang kanyang pera o kung anong pangalan ang kanyang dala, kundi sa kanyang pagkatao, sa kanyang integridad, at sa kanyang kakayahang manindigan para sa sarili. Ngayon, payapa na ang buhay ko. Ang mga Ramirez ay nagbabayad na ng kanilang mga utang, at ang dating tensyon sa pagitan namin ay napalitan ng isang mapagkumbabang paggalang. At ako ay nakabangon, hindi lang bilang asawa ni Mark, kundi bilang isang babaeng matatag, matalino at may sariling pagkakakilanlan. Ang buong karanasan ay nagturo sa akin na ang katarungan ay laging mananaig at ang karma ay darating sa tamang panahon. Ang pinakamalaking paghihiganti ay ang pagpapatunay sa sarili na mas matatag ka kaysa sa inaakala ng iba, at ang pagpapatawad sa mga nagkamali ay ang pinakamabigat na utang na hindi kailanman mababayaran ng pera.